What's up, mga buddy? Maayong hapon sa inyong tanan, no? So maulan-ulan na panahon ngayon, mga buddy. So mga buddy, di ako sa among simbahan karon para sa new update sa among simbahan. Kay katong vlog nako, mga buddy, daghan nag-ingon kung asa ang new update sa among simbahan. So mga buddy, bago po natin umpisahan yung ating video, kaya wag munang kalimutan natin mag-follow sa aking Facebook page at sa aking YouTube channel. Paki-subscribe na rin, mga buddy. So siyempre, mga buddy, no, karon adlaw, mga buddy, so duha la sa di nagtrabaho sa simbahan nako, mga buddy, kay murag nag-ayag ra man ni sila sa kuan sa baras. So karong adlaw pod, mga buddy, ulan-ulan pod kay lain jud ang panahon, mga buddy. So mao ni ang new update sa atong simbahan, mga buddy, naa na siya bubong ug diri sa gilid, mga buddy, you need pa na asintadahan para maayo na jud, mga buddy, kay parang aning diri ay dapita sa butnga, mga buddy, mabaklas na ana. Sa mga buddy, katong gustong mag-sponsor o mag-donate para sa among simbahan, mga buddy, so PM nyo lang ako, mga buddy, no, kung kinsa yung mga may bukal na mga puso dyan para sa pangdagdag dito sa aming simbahan, kahit naman lang yung pang-snack sa mga volunteer na nagtatrabaho dito, at malaking bagay na po yun para sa ating simbahan. So mga buddy, no, hindi naman po sa ginawa ko ang video na ito para gamitin. Ginawa ko ang video na ito, mga buddy, para maipakita ko sa inyo yung update sa aming simbahan. At nandyan na lang po yan sa inyo kung gusto nyo mag-sponsor o mag-donate para dito sa aming simbahan. At malaking tulong na po iyan, mga buddy. So mga buddy, diya dapita, mga buddy, kay tanaw-tanaw ra sa ta diri dapita, mga buddy, ug nagbulig-bulig sa ta diri, mga buddy, kay ginagmay kay murag ulan pa man jud sa gawas, mga buddy. So diri dapita, mga buddy, daghan jud nagtanaw-tanaw kay wala man sila katambayan kay ulan man sa gawas. So diya pod sa gilid, mga buddy, naa pod diyang court, so daghan pug nagmulay diya sa mga bata. So mao ning update sa among simbahan, mga buddy, diyang sulod. Pero kaning mga area diya, mga buddy, tanggalon na na, mga buddy, pag ma-clear na yung nasa ano sa labas. So murag gamay na na jud na panahon, mga buddy, no, maayo na jud ni atong simbahan ug mahemplo na jud ni, mga buddy. So dili man ta permi mo simba, mga buddy, pero dili ta jud mangalimot sa atong Ginoo kay mao nang makatalwas sa ato. So mga buddy, always pray lang tayo sa mga buddy, no, sa pang-adlaw-adlaw na atong mga gibuhat. So mga buddy, diya dapita, mga buddy, so shout out na lang pod ko dito sa mga gatan-aw. So shout out na rin pod ko dito sa mga nagtrabaho diri ay kay kuya ug sa akong sangkay na si G. So mao to, mga buddy, no, shout out na pod ko kay Consel diri ay dapita, murag mahagip man sa camera. So daghang salamat katong mga solid na supporter nako, katong mga wala mga limot sa ako. Pero di dapita ulan-ulan jud. Daghang salamat, mga buddy, amping mo pirmi, I love you.